Yun, oh, dagat na yun, oh. Ah, uh, araw ng mga puso.
Ano? Ang init.
Hello, kapap.
Few moments later.
Yun, oh.
Magsalita ka.
Ay, mga kapap, dito kami sa ilog. Punta kami ng Looc.
Saan dagat? <laughs>
Ayan, oh. Dito, di ba dito kayo dati pumunta?
Oo, dito.
Diyan, sa taas?
Nag-jogging kami. Oh. Yeah.
Ito yung papuntang dagat. Yun, oh, dagat na yun, oh. Ah, mga kapap, dagat na to. Dito na kami sa dagat.
Daan-daan dyan! Dinadaan dyan! Yan o, yan. Biglang minalabas na. Pag tayo.
Saan?
Paroon, kanan.
Kanan?
Kanan, oo. Dahan-dahan, maraming bahay dyan. Kanan. Doon tayo sa, sa ano.
Roger, Jenny.
Ha?
Dili lang.
Dagat na yun. Saan ba tayo nagpaano ka dati dyan sa may looban?
Nang anong gulok?
Oo. Ah, dahil mga... Ano pa yung dagat?
Oo. Liko din. Din liko. Din. Sundan mo yung bike mo. Huwag na, diretso lang. Wala mo nasa likod ko. Yan na. Yeah. Mainit pa pala.
Ito, awa!
Tigil tayo sa may lilim na yun.
Ah, uh, mga excited. Tapos yan. Yan? Hindi na.
Walang lilo. Init pa.
Eh, balik tayo ulit pag
Dito pala sinasabing Paris.
Ha?
Paris.
Ganun pare.
Ang init pala. Dapat pala alas kwatro tayo, alas singko. Uy, nag-aaral yan.
Kaya nga. Tayo natin para maganda.
Balik na tayo. Balik na tayo. Di na, di na balik na ulit tayo. Mainit. Ang ganda na pala din.
Ano pinipicturean mo?
Oo, video.
Tigil na ikaw. Mag-vlog ka na. Hindi, yan na. Dito na. Saan? Oh, dito tayo sa kabila.
Eh dito meron ba ditong may may, may hinahatid ba dito?
Oh, doon tayo. Doon meron kayong motor sa may Oo.
Ha? Meron hinahatid dito ng motor pag ano?
Oo.
Ha?
Meron, minsan.
Araw ng mga puso.
Hindi ako. <laughs> Ang init. Ay, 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 no. Mga kambyo.
Hello kapap. Pasyal-pasyal.
Patay mo na?
Maganda. Patay mo na. Ako, ako naman. Alright. Yan, good afternoon mga kapap. Nandito kami sa lawa. Ayan o. Pasyal-pasyal kami ni Missus Ayan. Ito yung lawa ng ng Looc. Oras ay alas kwatro dose na ng hapon. Ayan, daming tao dyan. Daming mga... May daan din pala dyan. Kaso lang hirap. Ang hirap lang daan dyan, mano. Diyan ba yung may daan? O ano?
Oo, meron din doon. Pwedeng pumunta doon.
Doon yung papuntang buot yun, di ba? Sa kabila.
Oo, wala yan. Ano lang yung picnic. Pwede ka dyan mag-picnic.
Mm. Ayan. May, may, may sumisisi doon. Oh. Ayan. Sumisisi.
Pakita ang Taal.
Ah, ah, sa, saan ba yung taal? Doon? Ay, hindi, hindi na makita yung taal. Doon yung taal, yung kabila. Talisay. Ayan yung ano. Ano may... Akala ko eh, estatwa, tao pala. Ayan. Naninisid. Ayan. Ito yung palibot ng ano. Ayan ay Balete. Dito Balete.
Balete, mataas na kahoy. Ah, uh, ah, ano diyan? Doon.
Puntang ano yun? Puntang Lipa.
Ayan, yung may highway na yun, yun oh. May highway, may may kalsada doon, paakyat yun papunta mataas na kahoy, Lipa. Yan. Alright. Pasyal-pasyal pag may time, mga kapap. Yun. Daming nagde-date. Ayan si Missus Dala ko yung motor namin. Ay. Looc na hindi ito Looc. Ayan. Punta na ng daga. Punta sila ng lawa. Ito yung buhay probinsya. Ay. Layo. Yun, oh. Andito yung ano, yung Lipa. Ay, Lipa. Talisay. Diyan, Talisay. Dito, dito, dito. Talisay, Talisay. Talisay. Dito naman yung Lipa. Balete. Agoncillo. Ah, may mga ano pala, may mga isda palang ano, oh, yun oh, ma. May ano, oh. May isdang dilaw. Ma, tinan mo, oh. Yan, may isda.
Oo nga.
Oh. Ayan. Dalawa. Ayun, ayun sila.
Ano pa oh?
Marami. Ang daming lumot. Alright. Ayun. Ang daming lumot. Mga isda. Yun yung isa. Yun silang dalawa. May nag-ano doon.
Ito yung Looc. Yan. Balite. Dini, Balete. Balete, dini, taas na kahoy, Lipa, Agoncillo. Doon sa kabila eh na anan? Narciso ba? Ano ba? Ano ba sa kabila? Nicolas, San Nicolas. San Nicolas. Ayun, San Nicolas doon sa kabila. Ito yung Taal Lake. Lawa ng Taal. Dito yung Talisay. Ta uh, Tagaytay dyan sa taas. Kabila dito eh ano, Lipa. Ay ano, ah uh, Balayan, San Nicolas din. Alright.
Iniwan tayo ng dalawa na. Hindi yan. Na-drive ng mga yan konti lang. Parang iniwan na tayo.
Dami, daming mga ano pala plastic eh. Ah, tinatapon.
Dati walang kalsada yan dito. Ngayon may kalsada na. Ayan. Nilagyan nila ng mga bote ng soft drinks, yung plastic. Maparaan din ng mga Pinoy. Dito lang yan sa Looc. Pag pumunta kayo dito, maganda rito yung pasyalan, lalo na pag ano, uh, sunset. Ngayon kasi alas kwatro, ano pa, mataas pa yung araw. Ayan, oh, nagbabike oh. Shout out dyan, oh. Nagbabike oh. Hmm. Ganyan din ako pag uh, ano, pag dumating na yung bike ko. Ra-rides din ako dito. Ayan. Ah, mga kapap. Magandang view dito. Pasyal kayo dito sa Looc. Dito lang yun sa Tanauan. Alright. May heart heart pa. Yan si Missus Sama ko.